Away pamilya ninyo, kinakaladkad mo, pati kapatid mo, nakakahiya ka na, manang. Nakita nyo ba naglabas ng ganito ang ABS-CBN? Hindi. Nakita nyo ba naglabas ang GMA? Hindi. Mga kababayan ko, only the TV5. Pa siya. Mga kababayan ko, our First Lady is an ordinary citizen. She is the wife of our president. Ayun lang ang trabaho niya, asawa. Yung away pamilya ninyo, kinakaladkad mo, pati kapatid mo, nakakahiya ka na, manang. Sa totoo lang, nakakahiya ka na. Alam mo ba't ako nagkukomento ng ganito? Plano niyong pulutanin yung Pangulo. 'Di ba? Plano niyong pulutanin yung Pangulo sa social media at gipitin ng gipitin sa pagkamatay ni Tantoco. Yan ang biggest difference nyo. Sure ako dun. Grabe oh. Nakita nyo ba naglabas ng ganito ang ABS-CBN? Hindi. Nakita nyo ba naglabas ang TV, ano, GMA? Hindi. Mga kababayan ko, only the TV5. 'Di ba? Grabe. Alam mo, magpasalamat ka, Imee. Kinampanya ka pa ni Marcos. Kasi kung hindi ka kinampanya ng kapatid mo, malamang sa malamang talo ka na. Alam mo, sa tingin mo ba, makukuha mo puso ng Pilipino kapag ganyan ang ginagawa mo? Huwag kang umasa sa 2028. Huwag kang umasa. Tandaan niyo yan. Grabe. Ito lang, oh. Dito lang. Ay, natatawa na nga lang ako eh. Mga kababayan eh. Bakit kailangan magsumite ng report ng Malacanang sa pagkamatay ni Tantoco? Si Tantoco ba isa public official? Appointed ba yan? Appointed ba yan ng Pangulo? Ang problema kasi sa atin ganito eh. Hindi alam ng mga tao to. Let's explain. Hindi alam ng mga tao to. Pero susubukan ko ipaliwanag sa inyo. Mga kababayan ko, mga kapatid, ganito. For example lang, ganito, makinig kayo sa akin. Makinig. Kunyari lang, kunyari lang. O, kunyari lang, ako yung asawa ng presidente. Makinig, kunwari lang, ako si Liza. Pupunta ako sa isang gathering sa Los Angeles, California, at a-attend ako ng fashion show, iaangat ko ang bandera ng Pilipinas, makapanghikayat ng mga investor sa bansa natin na mamumuhunan, mga kababayan ko, at yung mga businessman, mga kababayan ko, na kagaya ni Tantoco ay pumupunta doon literal para makahakot ng investment sa bansa natin, mga kababayan ko. Ganyan ang ginagawa nila. Actually, Tantoco was, I think, if he is invited, malalaman ko yan ngayon. If he is invited talaga doon sa Los Angeles, California, well, malalaman natin yan, mga kababayan ko. And First Lady Liza Araneta Marcos arrived sa Los Angeles ng 10, di ba? Malayo ang pagitan, Diyos ko. Oh. Ngayon, mga kababayan, malinaw pa sa sikat ng araw, pagdating nila doon, pagdating ng mga delegado ng bansa natin doon, nakikipag-usap sila for concept, for cultural, nakikipag-usap sila for business, nakikipag-usap sila kung ano mahahatak nila sa bansa natin.